Hello, mga kaabos, magandang araw sa inyo, mga kaabos. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo, mga kaabos. Dito ako, papunta sa taas. Ayan, mga kaabos. Eh,
May pisi pa.
Ano, bibidyohan ko lang ang bahay namin dahil mamaya-maya alis na kami, papunta na kami ng airport kasi alas 9 ng gabi ang flight namin. Kaya yan, ito, mga kaabos. Bibidyohan ko ng bahay namin. Ayan. Bahay natin dito sa taas, mga kaabos. Ito, mga kaabos. Yan. Dalawang kwarto na itong bahay namin, mga kaabos, sa taas. Kasi bakasyon na lang kasi ito, mga kaabos, sa mga anak namin, saka sa amin dalawa ni Mrs. Kaabos. Kaya yan. Ito ang kwarto namin, Mrs. Kaabos. Ayan. Iwanan naman namin, mga kaabos, ang bahay namin. Makikita naman kami uli sa sunod taon paabuton. Bisaya pa, paabuton sa Tagalog. Ano, darating. Maganda ang kalusugan natin, mga kaabos. Yan. Yan, mga kaabos. Yan. Yan, mga kaabos. Sa likod, sa bahay namin, mga kaabos, nandito lang ang ano, clubhouse namin. Yan, oh. Yan, maraming kahoy. Yan, clubhouse namin, mga kaabos. Yan ang sa likod ng bahay namin. May isang bahay, tapos clubhouse na. Ang lalaki ng puno, mga kaabos, mga langka. Tapos mayroon kaming talisay na kahoy, saka mayroon kaming duhat. Maraming duhat yan pa rin, mga kaabos, kaya malilim ang clubhouse namin. Kaya okay lang. Yan. Dito ang mga picture ng mga anak ko, mga kaabos, na sila nag-graduate sa pag-aral nila dito sa Pilipinas. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan sila, mga kaabos, oh. Ayan, graduate sila.
Yan, mga kaabos. Pababa tayo, mga kaabos, para Yan, mga kaabos. Ito ang kusina namin, mga kaabos. Hoy. Yan, si Mrs. Kaabos, ay, no? Ready na siya, maliligo na daw siya kasi maya-maya, susunduin na kami dito sa sundo namin, papuntang airport. Kaya mauna siya maligo sa akin. Ayan. Ayan. Ano, dito yung mag-asawa. <laughs> Nagpapahinga. Mag-asawa. Ayan. Mga kaabos yan.
Banyo.
Yan. Papunta sa Ayan, mga kaabos, oh. Ito, sa salon namin, mga kaabos, oh, dito ako sa taas, oh. Yan. Yan. Bababa tayo, mga kaabos. Ito, mga kaabos, ang altar namin bago ka papanas. Malagay sila sa sampaguita, hindi niya maabot ang altar kaya naka-steady ang hagdanan niya, oh. <laughs> Ayan, oh, naka-ready na, mga kaabos, ang mga maleta namin, oh. Ready na. Ano? Apat na maleta, dalawang hand carry. Ay, nako. Oras na lang hinintay namin, mga kaabos. Susundo na kami mamaya, mga alas 4, nandito na yung susundo sa amin. Ihatid na kami sa airport. Alas 9 ng gabi ang flight namin, ng Mrs. Kaabos. Kaya bukas, maawa ang Diyos, nandyan na kami sa Spain, mga kaabos. Yan. Yan. Ito, mga kaabos. Ito ang sala namin. Yan.
Ano kaya, magdala ako ng malunggay kaunti.
Tapos dito sa labas, mga kaabos, yan. Meron kami ditong ano, terasa-terasa sa labas. Yan, oh. Uan. Yan, oh. Kita niyo, kilala niyo ito, mga kaabos, kung kayo ay taga Yan, mga kaabos, oh. Himay ng malunggay. <laughs> Dadalhin na namin sa Spain. Yan. Ay, nako.
Init. Init dito talaga sa Pilipinas, mga kaabos. Alauna na ng hapon, mga kaabos. Oh. Yan. Taas, mga kaabos. Yan, mga kaabos. Iwanan na namin ang grupo namin. Mahal namin ang grupo namin, mga kaabos. Halos araw-araw yan. Bibilhan ni Mrs. Kaabos ng sampaguita. Yan. Antabayanan na ninyo, mga kaabos, ang video na ito. Umalis sila ang bayaw ko, mga kaabos, ang asawa. Bibili sila ng malunggay. Ayun, wala dito ang motor niya. Bibili sila ng malunggay para dadalhin daw namin sa Spain. <laughs> Ayan, bukas ang gate. Ayan. Ayan, mga kaabos. Magamit ako ng electric fan sa labas, mga kaabos, habang nakaupo ako dito dahil sobrang init sa atin dito sa Pilipinas. Grabe. Ayan.
Ito ang pintuan nito, mga kaabos. Diretso doon sa kusina. Ito. Ito. Maraming tambak na ano, na karton. Yan, mga kaabos, kasi mga ano yan, mga panyal. Sobrang mga bagong dating, mga panyal galing sa Amerika. Kaya namatay na yung biyenan ko. Kaya wala na, hindi na nagamit. Kaya nandito. Kaya idodonate na lang namin sa ano ng bayaw ko, ng ano nila, ng grupo nila sa ano, sa gawain nila. Para Domingo. Kaya i-donate lang namin. Tapos, ayan, tapos, antabayaran ninyo ang video nito, mga kaabos. Kaya taga-Spain, mga kaabos, kilala nyo ito. Yan. Ano? Kung taga-Spain kayo, taga Bilbao kayo sa lugar sa amin yan. Makikita nyo yan, oh. Magtaka kayo, no, bakit kami mayroong ganyan kwadro? <laughs> Ano naman yung mga kaabos, oh. Oh, tingnan nyo mabuti, mga kaabos. Tingnan nyo mabuti. Oh. Yan. Oh. Yan. Yan. May service ang bayaw ko. Motor, mga kaabos, oh. May service na. Yan. Ang init dito, mga kaabos. Sobrang init. Ano pa lang, ha? Alas 12 pa lang ng tanghali. Sobrang init. Oh. Kapitbahay namin. Yan. Grotto namin, mga kaabos. Makikita naman namin uli ang grotto namin. Mahal namin grotto. Pagbalik namin po, puhon. Yan. Yan, mga kaabos. Yan. Antabayanan ninyo, mga kaabos, ang video nito. Antabayanan ninyo.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar.
Safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Star Alliance. We would like to say goodbye and hope to meet you again.
Sayın yolcularımız, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır. Lütfen kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı bulundurunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Teşekkür ederiz.
Dear passengers, our aircraft has not reached its final parking position. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins. Thank you.
Dito kami sa airport ng Istanbul, mga kaabos. Papuntang Bilbao kami. Ayan. Hindi na. Mga kaabos, pila kami. Papasok sa ano. Tapos na kami mag-check-in.
Tawa kayo dyan.
Kasi na wala nang mansa-mansa ay. <laughs> Yabang nito sa Kaabos, oh. Tanggal na mga tubo niya, oh. Ano nyo, mga kaabos, oh.
Kaya nga, loko-loko.
Yung mukha. <laughs> Tapos, dumating na kami dito sa Bilbao.
Dito na yung dalawa. Sa kanila sa inyo, ako. Maleta lang. Amin lahat maleta.
Ah, sige.
Dito kasi kami nagparking sa hotel doon eh. Buo ba buo? Ba't binibad mo? Lahat to. Yawa.
Saan kami?
Dito tayo eh.
Tapos, babalik, Espanya.
Hello.
Claro. Kaya bahay.
Okay daw.
Tuloy tayo nagdala ng mga patay. Kasi puro pananakot ang inaano eh. Kaya ano mo doon sa airport, ganito, gano'n. Tatapon lang.
Ayun na.
Gusto ko magdala ng mangga.
Siyempre, mabuti nga wala. Ano pa ito? Swertihan tayo nga hindi tayo, sinita nga tayo pero.